Ayan guys, so ngayon ay nandito kami ngayon sa Mall of Asia, dito sa Seaside.
Lakasan mo.
Ayan, ngayon kasi guys ay nakaalis kami papunta dito sa Mall of Asia.
Lakasan mo.
So ngayon pala guys ay magra-rides po kami dito lang po sa Seaside, dito sa Pasay.
Lakasan mo ba? Nalalakasan mo.
So medyo ang daming mga rides dito oh. Ayan guys oh, pati meron pa doon oh, ayan oh, Bumblebee. At saka may Ferris wheel pa doon guys. At saka ayun yung dagat guys oh. At saka meron pang drop tower. Ayan. So medyo ano muna kami dito, maupo muna kami. Ilang percent pa ba to?
Ano ba yan, Ronalyn?
Ayan, so mamaya na lang muna natin i-upload to sa YouTube channel ko.
Diyan kasi nakabili yan.
At saka meron pa pala, camper car.
Sabi
Ayan. So mamaya pag-uwi na lang namin sa bahay.
Asan yung power bank na ano mo?
Guys ah.
Green.
Di pa kami nagra-ride eh. Bibili pa daw ng ticket.
Dinala. Akala ko dinala mo.
Meron pa dun sa dulo yung paikot-ikot na yun guys.
Akin na pera mo na, Ben.
Oh, yung paikot-ikot na yun. Di pa nakita yung paikot-ikot na yun.
I-charge mo na lang mamaya pag lobat.
Pero hindi nga lang makita eh. Ayan, post muna natin. Yung palagay, wait lang pala guys, ang sasabihin na nga sa inyo. So ang uunahin muna namin sasakyanin ay ito. Ayan, Bumblebee. Diyan muna. Ayan, diyan kami sasakay guys sa may Bumblebee. Ayan. Post muna natin guys ha. Bibili pa kasi ng ticket. Hintay-hintay na muna. Bumblebee tayo. Pwede naman dun mag-vlog eh. Hawak-hawakin mo lang yung cellphone mo eh. Vlogger po ako.
I can.
Ayan, nandito na kami sa ano.
Pico.
Tara na!
Eh, tay, hindi talaga kaya.
Sakay na sa Bumblebee.
Mag-isang linya na lang tayo.
Saan na tayo sasakay? Vlogger ako eh. Saan ako? Dito.
Doon nga.
Tabi tayo. Ah. Oh my God. Ayan na guys, nandito na ako sa ano, sa sinasakyan namin Bumblebee. Pero hindi pa handa. So handa na tayo guys ha. Ayan no, Bumblebee. Ah. Ito yung ano niya no, up, down. Hmm. Yan, ready na kami guys. So thirty-two percent pa lang to. Bye-bye. Yung isa guys oh. Ready na kami mag-rides.
Ayan na. Ayan na, tumunog na ang bell. Oh! I-up natin. Oh, naka-up. Yan, nasa taas tayo. Oh. Oh. Up down yan. Saya. Uy, sila oh. Sila si, ayun si Kento. Ayun sila oh. Wow. Ang taas ng isa.
Ano sabi?
Wala. Taas nila oh. Lagi lang tayo naka-down.
Rin, ito na rin.
Tapos na. Tapos na. Tapos na ang ride. Pagod. Tapos na. Baba na tayo. Ah.
Tapos na rin. Ano sila? Oh, pakasaya guys, napakasaya. Ala. Drop tower. Saya.
Yun yung pinindot para tumaas eh.
Ah, ah, kaya naman kasi guys. Ay pinindot na namin yung button na kulay green. Ang bigat daw namin kaya hindi nag-a-up. Ayan, sa susunod na rides ulit guys sa video ko. So, bye-bye na.